Yan mga ka-idol, nandito kami at bubulwas ng bubo. Aray, kasama ko si Andres. Tara, tingnan natin ang bubo. Mga ka-idol, magandang umaga. Aray, naghihila na sila ng tali. Oh. Yan, sana madaming mahuli.
Bidalwa talay.
Ito ang bubo sa amin kung tawagin. Yan, bali siguro mga nasa tatlumpung dipa ang tali nito bago may angat yung pinakabahay ng isda. Ang ating bubo kung tawagin. Bali siya ay yari sa kawayan mga ka-idol. Yan, medyo malapit-lapit na.
Dala pa bang natabaw?
Ilan di pa na laang at malapit nang makuha ang pinakabubo, yung bahay ng isda dito. Oh. Yan.
Ba't merong isang kan?
Tingnan nyo yan ay.
Yun ang isa.
Ha?
Yun ang isa.
Bali, apat na bubo aray.
Oo, oo.
Sana lahat ay may huli.
Ay di hila yawn.
Para naman maganda-ganda ang kanilang kabahagi.
Hindi.
Tataas din naman yun.
Ano, malapit na? Malayo pa pala aray. Ay. Ganit. Bigat, ganit.
Tama naman, pag may time.
Mm. Oh.
Makikita kayo sa Belgium.
Yan mga ka-idol. Medyo mahaba-haba.
Yo!
Ayun, tumabo na.
Yaw, meron na raw.
Nagkaingay na.
Ya.
Yo!
Meron niya.
Oh.
Yes!
<laughs> Medyo malapit-lapit na. Tari na.
Oh, malapit, malapit na konti.
Oh, itay, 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 itay.
Ah,
Nya, yan. Abayaw. Aw, lalaki ng tabo ah.
Yan, lalaki ng tabo. Nagkagulo na. Nakay maganda-ganda rin. Yun! Oh, puta. Sana siya.
Yaw! Nadali nga mga pula.
Maya-maya ay!
Oh, yo, yo. Tataas na.
Puro pula! Uy, timbang! Timbang!
Timbang.
Tasay, tasay!
Ang dami nga.
Damay! Damay!
Yun! Naman, tiyempo. Oh, gaganda.
Chimpaw! Ayan na, Andre! Ay!
Oh, yun.
Ang damay!
Dice, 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 ng konti. Ah.
Marami, marami!
Sabihin nyo, marami ko Andres.
Ah. Chimpo! Aw, maya, ma, mga maya-maya eh.
Oh, yun.
Yaw! Yun ang gagaw! Nakmaw, damay! Salamat po, Lord!
Tay, tay, tay. Lapitan natin ng konti. Oh.
Ya, salamat po, Lord! Marami ho yan!
Madaming huli.
Danda kayo, at baka kumuhan. Yan, namumula oh.
Oh, yun. Tari na.
Kita ninyo yan oh. Ang huli.
Jeff, kuha. Isa-isa.
Danda at baka masirang bangka.
Aw.
Eh, mamaya, mamaya.
Ilang piraso ka taray?
Bu ay!
Ba, ilan?
Hila, hila!
Ilang, ilang piraso?
Anim.
Walo!
Ba, wala, wow.
Walong maya-maya!
Yan, bali.
Ang chimpo nga kaya, putang ina, sarap, sarap lang yung bulwas ah.
Yun, naiguho na. Ganda.
<laughs> Kaya pala, nagtabuhan na aray.
Oh. Yan.
Susungkit na. Yung, nakita niyo.
Oh. Ilang piraso, bubo, mga ka-idol. Salamat. Thank you, Lord.
Ay, ay!
Yon!
Yon, ay, Waler, pakita mo. Oh, yon, ganda, maya-maya.
Baka malaglag pa.
Baka malaglag pa, maglalangay ka pa. Mabait po.
Ayan, bali kinukuha na nila ang bubo. Yon, ay.
Babago pasok sa aray.
Napilantig pa, oh.
Aray, dalawa bagong pasok.
Walong piraso, mga ka-idol. Thank you, Lord.
Kaunti nga. Banas. Ha? Dalaan pa ng kaunti. Bahala kayo.
Pulutan na natin yan.
Are, ang padalawang bubo.
Baka, baka mahampas ng sagwan.
Ya, padalawang bubo na yan. Medyo mahaba-haba pa, mga ka-idol. Hihintayin muna natin ulit.
Ay, dulaki.
Ah.
Ano mga pula ay.
Yon, sabi ng Kuya Danay, masarap puluta, punta ka din eh. Birthday ni Tony. Tama-tama, aray. Ganado na si Jeff. At nakadali na. Oh, oh, ayan.
Ligo na.
Hindi, di, aka na isa.
Ganyan.
Para kita. Ay, kita rin ang pangalan.
Mm.
Andrea.
Malapit na yung isa.
No, Tabo.
Oh. Yan, Andres, hawakan niya, aray.
Ay, Tabo.
Yan, yan.
Tabo.
Ano?
Wala na tao buhay. Wala ay. Hindi, kula po yan. Wala.
Siya.
Hindi, kula po yan.
Ano yan, ha?
Ah, baba, hindi.
Incoming call.
Sino kaya natawag?
Philippines.
Ha?
Philippines eh.
Yan na. Yun, tinas na. Ay, walang natabaw.
Oo. Wala tao buhay.
Baka baliktad yun.
Hindi yun.
Ano, ang isang aray.
Zero ang isa.
Parang na tayo papartaw. Saan?
Yun, mga ka-idol. Lugi kami din sa isang aray. Wala, zero.
Oo.
Wala, zero ray.
Wow. Bali yung dalawa na lang ang aming kukunain.
Oh.
Yan.
Oo.
Thank you, thank you mga ka-idol.
Arandan niyo yung Jeffrey, arandan niyo dyan, saan rin. Timbang. Timbang.
Yung. Yan. Maghihintay ulit tayo ng mga tatlumpung dipa na tali bago makuha ang mm, pinakabahay ng isda yung bubo. Pulwas na uli. Yan, ngayaw, maganda-ganda ulit aray. Sana na may may huli na uli. Ay, lakas ni Waller, humila. Uh. Yeah.
Parang <laughs> Joel.
Ay, pala kami. Ya, para sa buhay na.
Yan, susugbo si Pinsan. Sa katakawan sa sigarilyo.
<laughs>
Oh, yun, sumugbo na.
Ah, bakit ang pala kang kawayo?
Oh, baka makuha ng pating. Isa, may pating. <laughs> Yan, si Pinsan, oh.
I-pes mo kayo.
Ya, video, video na.
Oo, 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 oh, ay, ay, oh. Kita si Pinsan.
Day.
Kami later ho daw.
Kahit makagat ng pating, okay lang, basta makapanigarilyo. <laughs> Oh.
Dadalawa na naman yan.
Ayan. Des-des tayo Kuya Andres ng konti. Oh, yan. Malapit na po mga ka-idol. Ilan bang di pa yan? May thirty.
May trenta na.
Oh, thirty di pa pala rin kaya medyo mahaba-haba. Tapos maganay. Mabigat. Oh.
Tabo na. Narin masakit na aming buliga.
Oh, malapit na at si Waller ay naka ano na, dungaw.
Ha?
Oh, walang tumabaw.
Mga mga kabakuta.
Ano bangkutaan?
Pakutaan.
Yun.
Bangkutaan ito.
Meron pala bangkutaan.
Duyong, duyong, kuling.
Ah, pinsan, di magkakaintindihan si Pinsan Jeff. Ah, medyo mahirap din kasi rin itaas at mabigat. Oh.
Malaki ay.
Kita niyo yan ay. Kawayan yan eh. Oh. Yun, inangat na. Oh.
Wala pa na kasay. Hey.
Oo ba?
Wala.
Wala.
Oh.
Wala, zero na naman mga ka-idol. <laughs>
Eh, na, wala sila ng ilang.
uh, taas, taas, yan.
Oh.
Babalita ko na ganyan da, babalita ka oh. Jeff Lovely and Jeff.
Yan, naghihila na uli sila. Malapit na.
Ay, vlogger ay.
Maghihintay lang uli tayo ng tatlumpung dipa na tali.
Ano si M J Dominguez?
Oh. Ay, may days na din eh. Shout out kay partner Meroy.
Yes, dito. Aking katanganan itong daw.
Yun, tatanganan ni Boss Waller ang dunggaw para maganda-ganda.
Kapit ng kulapo.
Hmm. Para nakatutok tayo.
Kulapo eh.
Huwag sa kadunggo.
Ato putay. Yun.
Okay, medyo magaan na ang paghila na rin. Gawa na itaas na yung isa. Iisa na lang aming hintayin.
Ayos!
Sana naman din makadali pa kami ng kuhan.
Okay, kung mawawala mamaya, kailan?
Ilang piraso.
Sa looban.
Ah.
Hmm. Ah, sige, Boss Kapoy naman ang nahila.
Yo.
Oh.
Yo, tumabo na.
Aray, itinaas na.
Susug mo eh, wala man salmi.
Yo!
Oh, Boss Kapoy.
Ay, papakaw!
Papakul ay.
Loko yun.
Meron, meron na rin. Meron niya, tingnan.
Kalma naman.
Meron yan, may papakul ay.
Yun. Ba, may isa, papakaul. Oh.
Ano kayo kula po, brother? Eh, sabi ng tiyo eh. Tito natin, malalim pa eh.
Meron, meron.
Meron niya kulapaw.
Meron.
Oh, yan, taas.
Hila, hila, hila. Gay, gay.
Oh.
Alay.
Yan ay, gayang kahirap. Oh.
Yo!
Yun.
Lapu-lapo!
Oh.
Dalawa! Isa!
Isa, isa malaki.
Ayos na!
Isang malaking kulapo.
Iyaw ko papakaw.
Sabot!
Oh, yan, may huli naman, papakaul. Tsaka malaking kulapo.
Siyempre sa Pogi, may tatlong daan na.
Yun, no. Ilang papakaul? Dalawa.
Ha?
Dalawang papakaul.
Dalawa ba pa ba Yung uh,
Dalawa.
Lagi. Lagi Lagi na nakamarute.
Oh, yan, dalawang papakaul. Oh.
Ano malalaglag pa isang buti na ray?
mila kilo yan, may tatlaw.
Hmm.
Laki-laki rin sa kulapo guys.
Laki.
Mga ilang kilo.
Pakaw.
Oh.
Mas langan.
Kailangan?
Ah, sa gilid ka, sa gilid ka.
Ya, sa silangan naman na area, mga ka-idol.
Ay, di gilid gilid natin ang
Kaya tulak na.
Hmm.
Eh ba, hindi pa. Titingnan pa. Eh, gagayan pa ni kan.
Oh.
Ha? Ang ating vlogger.
Hawakan nyo nga kayo, saglit. Yan, lagi, lagi.
Kita na ng mga yaw nagkukan.
Yun, sinundot na. Yun, laki. Oh.
Yaw, paapaltaw ka.
Thank you, Lord.
Ya, kami uwi na.
God bless po. Salamat po.
Hmm.
At kahit pa paano may huli.
Kaya, pamamalitan na laang.
Oh.
Ah, nakikadalay, nakulaplapo.
Yan. Oh.
Ah.
Yan, mga kandara, daming tao ah. Nakikita na ang huli namin. Oh. Oh.
Hop, hop, hop! Tasay! Adale!
Oh.
Tasay, lataw, tasay, lataw!
Yan, ang huli oh. Hmm. Oh.
Yun pare, may huli yan. Aw! <laughs>
Yan ang huli.
Bubusan mo na bangka.
Aw, yo!
Buhay pa, buhay pa.
Yo, buwasan mo na.
Bitbitin mo na kayo, ikaw huwag mo nalagay sa timba.
Mapait? Man, bakit na naman people?
Na, para